Para po sa lahat ng subscriber ni Lucho Kennel, ayan na. Update ko lang kayo sa mga available puppies namin dito sa aming pet shop. Ayan, meron tayo dito yung ating Doberman, tatlong female. Ito yung isa natin female. 3 months old. Ayan, meron din tayo dito. Ayan. Malaki yan, no? 3 months pa lang yan. Kompleto na yung bakuna niyan. PCCI and process. Ayan, ganyan. Pag yung crap siya, oh. Mga naka-tail crap na rin yan. Ito isa. Ayan, ito isa natin. 3 months old. Yan. Complete vaccine. Naalagaan na lang yan, ha. Yan. PCCI and process. Ito ang asking namin dito. Ano na lang po, 16,000. Yan, malalaki niyan. Tatlong female. Meron din tayo dito ng Golden Retriever. Ito po yung lalaki natin na Golden Retriever. 2 months old. Yan, may vaccine tsaka deworm na rin to. Yan. Ito ang asking namin dito, 13,000 na lang. Tapos may parating pa tayo mga bagong batch ng Golden Retriever. Meron tayong female doon. Yan. Ito yung male natin. Ito, ano na to, 13,000. Meron din tayo dito ng Husky. Husky natin na copper female. Blue eyes. Yan. Tapos meron din tayong female. Female natin kulay black. By eye naman to. 2 months old, may vaccine tsaka deworm na rin to. Ito ang asking namin dito, ano na lang to, 12,000. Husky Woolly. So ayun po yung mga available puppies namin dito sa aming kennel. Yan, pwede kami message sa aming FB page, RK Pet Shop, or sa contact number namin na 0915-485-3435 po. Salamat po.
Day po, update po tayo sa mga available na puppies natin dito sa Lucho Kennel. Yan, meron tayong available na English Bulldog. Itong isa po, ide-deliver na yan sa Pangasinan. Taga La Union yung bibili, pero imimit lang tayo sa Rosales, Pangasinan. Sa SM Rosales. Itong isa, may gustong kumuha. Pero undecided kasi sa schedule. Kasi medyo malayo eh. Pero still open pa siya. Ayan. Ito po yung Choco Tri natin. Choco Tri. Ang ganda. <laughs> Tsaka ang ganda ng mata niya. Dito sa Choco Tri natin, bigay pa rin natin ng 13,000 po. May papel, vaccinated. Ayan. Na siya available. Itong isa. Naka-reserve na po siya. Ito na lang available si male. Dito naman po sa ating Golden Retriever.
Na male. Ito, bigay ko na lang po ng 12,000. Malikot. Malikot siya, English cream. Cream, may pagka-cream na golden yung kulay niya. Ayan, ang ganda. Ang ganda din niya. Ang linis. Ayan, dito, male po ito ha. Male ang available natin. Bigay ko na lang po ng 12,000. Vaccinated din ito, syempre. Dito pug. Ayan, ang cute ng mga pug natin. Ang cute. Ayan, itong isa. Flex natin yung isa. Ito, gusto lumabas. Ayan, dito sa isang pug. Ayan, male po. Ito, bigay ko ng 12,000. Male na pug. Pangong-pango. Oh, side view. <laughs> 12,000 sa pug natin. Any gender. Tapos meron tayo dito, Dalmatian. Ayan, sa mga naghahanap ng Dalmatian po, hindi ko na ano. Ayan, ang ganda ng mga spot nila. Pero, syempre, habang lumalaki, lumalabas pa yung mga spot niyan. Dito sa Dalmatian natin, puro male ang available. Ayan, ito ang ganda din, oh. Bigay ko ng 10,000 po sa kanila. Vaccinated, nakatatlong ano na po siya, vaccine, tatlong shot. Parehas male po yan. Mamimili na lang kayo. Ito medyo madami na lumabas na spot sa kanya. Yung isa medyo lighter pa. Pero habang lumalaki, mas dumadami yung spots nila. Tayo dito, Frenchie. Ang gaganda. Mga compact size. Ito, choco ah. Choco ang color nito. Color brown. Ayun, lumipad pa yung isa. <laughs> Ito, may pagka-merle siya. Yung tinan mo yung spot ng color nitong isa. Isa lang ang babae natin dito ito. Flex ko tong isa. Itong isa may spot ng pagka-merle. Pero brown ang color niya. Light brown. Ayan po. Light brown ang color niya. Tapos dito sa mukha, may pagka-merle siya kasi yung nanay niya ay merle po. Ito lalaki to. 3 months old pero ang liit. 3 months old lang yan. Dito bigay ko po sa kanila ng 15,000. May babae rin tayo. Sa babae natin, choco yung color. Teka, labas ko lang din. Ito naman, ito nag-iisang ano natin, female sa batch kasi puro male ang nilabas. Color choco Siya, na may pagka-spot ng brindle. Pero kasi yung parents nito ay merle, kaya ganito yung nilabas na kulay. Ito, nag-iisa lang na female dun sa batch. Ito, bigay ko rin ng 15,000 po. Sa French natin. Ganda. Ito pa po yung iba. Ayan, mga male na ito. Ito cute nito. Ito cute sa pinakalahat. Ayan siya. Ayan, male din po yan. Tapos, meron tayong schnauzer. Ayan, sa mga nag-aabang ng schnauzer. Sa schnauzer natin, parehas male. Ang ganda. Salt and pepper. Parehas male ang schnauzer natin. Sa schnauzer, bigay ko po ng 15,000. Vaccinated na rin. Ayan, ang ganda nila, oh. Tapos meron din tayo ditong Rottweiler. Sa Rottweiler natin, 2 months old. Ayan po. Ang ganda, Serbian line. Kaya ang ganda ng coat niya. Dito sa Rottweiler natin, bigay ko ng 15,000 po. Quality naman, kita niyo naman ang itsura. Ang ganda ng coat niya, natutuwa ako sa coat niya. Ayan po. Male yan ha. Yung iba, kadalasan talaga pagka pang guard dog, gusto nila male. Sakto, ito puro mga male po ang available natin. At meron pa tayo isang Belgian. Sa isa Belgian natin, isa na lang po ang available dyan. Yung isa, i-deliver ko po sa Pangasinan. Ayan. Isa na lang ang available dito. Female, 3 months old, complete vaccine. May deworming, may NexGard na din. Yan, bigay dito po, bigay ko ng 7,500 sa ano natin, sa Belgian natin. Tapos po meron pa tayong Pomeranian. Ayan po. Sa Pomeranian natin, double coat siya. Female, 3 months old. Bigay ko ng 15,000. Si Pompom. <laughs> Bigay ko siya ng 15. White po yan ha. Ang ganda ng coat niya. 3 months pa lang yan, pero ang ganda. Ang lago ng balahibo. Meron din po pala tayong ragdoll. Dito sa ragdoll po, bigay ko ng 20,000. Male po. Ayan. Male ragdoll, ang ganda niya, no? Ang lago ng coat. Blue eyes. Blue eyes si Raggy. Male ang ragdoll. Wala tayong available na female sa ngayon. Pero kung gusto niya ng female, pwede tayong magpa-reserve ha. Meron pang isa.
1, 2, 3.
At ito yung isang ragdoll natin na male. Ito 4 months old naman. Ganda din.
Ganda ng mata niya, no? Ito, bigay ko din ng 20,000 po. Tapos po, meron po tayong parating na exotic. Exotic na mga 2 months old. Sa exotic natin, bigay ko po ng 18,000 po. Ayun, kung may nagustuhan po kayo sa mga available na puppies and kittens natin, message lang po kayo sa Lucho Kennel. Or message po kayo sa mobile number natin na 0909-979-0592. Thank you po!